Nakakasawa din kasi maging mabait eh. At na magsindi rin ng sunog na yan, ikaw din.
Hindi pwede siyang kasuhan.
So,
I-refer natin to sa N B I.
labas siya ng statement sa comment section na hindi naman ako pinapansin, parang ng timbugok, parang kami lumalabas na masama. Bakit ka namin papansinin? Eh, namili ka na eh. Saka, ikaw yung unang di pumapansin sa amin. Ah.
Ayaw namin maging masaya kayo. Yes!
Let's go, buntis.
Haharapin natin sila.
<laughs> Naku, Bi.
Oh.
Hindi nga kita pinapalabas eh. Ngayon eh, nag-aksaya pa tayo ng oras para sa mga ganong...
Hindi kasi, B, para matuto sila na hindi lahat kaya nila i-judge. Yung mga trolls na yan, yung mga fake na yan, mahahanap yan.
O tara, at nag-aantay na si attorney.
Wala kasing magiging aral doon na parang iisipin na lang na iba, ah, pwede palang mag-comment ng mga ganito, ganito, mga magsasalita sila na hindi naman nila nakasama yung tao, di ba?
Kaya guys, sa limang taon namin pagbablog, walang nambas sa amin.
Hindi minangbash kasi ako, masama ugali ko bilang asawa.
Walang. Hindi, walang naglakas loob. Natirahin kami ng mga ganon-ganon. Kumbaga alam yan ng mga tao nakapaligid sa amin. Alam nila yung totoo. Alam din nila yung kapasidad ko. Hindi sa tinatakot ko yung mga g*** na yan. Bi, tara Bi.
Wait lang, B.
Sabayan natin yung init ng panahon. Ayun, napakainit. Napalabas may asawa kong buntis.
Hindi kasi, kumbaga, di ba tayo, ang dami nating issue sa buhay, nag-aaway tayo, pero hindi naman natin lalabas sa socmed. Kumbaga, hindi matututo kasi yung mga trolls na yan eh, yung mga basher na yan, kung hindi mo bibigyan ng...
Tama. Eh, papakita ko sa inyo yung masamang ugali ko. Nakakasawa din kasi maging mabait eh.
Kahit naman buray na ng mga trolls na mga nagkalat na yan, may screenshot na kami.
Ha? Anong screenshots? Meron ako nakaprint. <laughs> Asan ba? Asan ba si Dale? Pare, asan si Dale?
Tara na pare, asikasuhin na natin. Tara na. Andun.
Asan?
Wala.
Dale! Hindi kasi pwedeng mga ganun lang. Akala kasi ng mga tao, normal lang yung ganun post. Yung gagawa kami ng issue, sisiraan kami. Na-print mo na.
Na-print ko na.
Na-print mo na lahat ng ebidensya.
Yes. Kompleto na to.
Yung taga Cebu na nag-post na yan. Good luck. Ewan ko lang kung magiging sapat yung public apology mo. Palagay ko hindi.
Diyos ko, nag-aaksaya kami ng oras dahil sa inyo, pero okay lang yan para matuto sila.
Hindi, para maging aware din sila na hindi lahat ng pwedeng i-post sa social media.
Hindi kasi... Yes, saka ano, mas tanggap ko kasi bina ako lang sasabihin na masama ugali.
Ganun-ganun lang.
Tulad niya, di ba, nadadamay, nadadamay na iba. Yung mga trolls na yan, para kasi may gustong gawin, yung pag-awayin kayo, ganun.
Hindi, isa pa to eh. Kaya ano, tawag nito. Ito yung talagang banggitin eh. Yung, yung pinsan ko na to, si Asian Pacboy. Ayan, alam nyo, hindi kami okay niyan. Hindi ko nilabas yung issue. Hindi ko nilabas kung ano, kung ano yung dahilan.
Ano yung...
Di ba, nanahimik ako kasi nga, ayoko nang palakihin.
Mm-mm.
Ngayon, kung palalabasin na ako pa yung masama, eh, putang na, baka ilabas ko yung dahilan. Bakit ano? Bakit hindi na nakakagawi si Asian Pacboy sa amin?
Eh, kumbaga nga, kasi nga kamag-anak mo nga siya, kumbaga nga, sinarili mo na nga eh.
Kaya nagkaroon ng ganitong issue. May nagsindi ng apoy kaya nagkaroon ng sunog.
Mm-mm. True.
At ang nagsindi rin ng sunog na yan, Ikaw din. Pinsan. Pinsan bungal. Pinsan buo pa naman kita. Hindi naman magkakaroon ng ganyang post kung wala silang pagbabasihan. Kaya ano, lalagay natin to sa legal.
Mm.
Okay? Ayoko kasi nung mga keyboard warrior sa Facebook, madaldal, tapos wala namang mangyayari. Kumbaga, papakita ko rin sa inyo yung tamang proseso para kung sakaling mangyari man sa inyo yung mga ganitong senaryo, alam nyo na yung gagawin nyo.
Mm.
Una, kailangan meron kayong attorney.
Mm.
Kailangan, huwag nyo munang sasabihin na idedemanda nyo sila para ma-save mo yung screenshot, mapaprint mo, hindi sila makapag-unpublish, magpa-deactivate. Pangalawa, punta na tayo kay attorney.
Guys, alam nyo naman, ako lagi nababash kasi nga, di ba, walang iya akong asawa, puro kay Norvin lang. Pero never nyo kami maririnig na bashing sa ibang tao, sa mga kapwa vlogger namin na magkakaroon kami ng problema. Kasi nga, marunong kami makisama, guys. Kumbaga, tulad niya, di ba, nagka-problema tayo sa mga Muslim, di ba, alam na sa sarili nating mali tayo, pero nag-sorry tayo agad. Kasi nga, alam nating mali tayo.
Yes, dati way back twenty twenty-one yata yun, no?
Oo, kumbaga, aminado kami pag may pagkakamali kami, guys. Kumbaga, sabi ko nga, i-bash nyo na ako, wag lang asawa ko. Kasi hindi nyo alam gaano kabuti si Norvin.
Sorry ka kung sino ka man nag-post ka. Eh, palalampasin ko to kaso eh, nagkataon buntis yung asawa ko eh. Ayoko na-stress yung asawa ko. Baliktad naman tayo, bi. Di baling masira pangalan ko, di baling ako lumabas na masama. Mapa, mabigyan ko lang ng leksyon tong uh, mga trolls na to.
Trolls na yun.
Uy, wag, wag kayong magsasana all kasi lahat ng nasa comment section nakaprint din. Kaya, isa pa yung kumare mo na yan, bi, nanggigigil ako.
Oo. Aba, di ko lang nabigyan ng aguinaldo yung <laughs>
Ay, shoutout nga pala sa kumare ni Lovely na to. Na-late lang oh, hindi nabigyan ng aguinaldo yung inaanak niya eh. Kung ano na pinagsasabi mo. Huwag ka mag-alala. Kasama ka din.
Sinasabi nila kaya daw may umalis daw sa ating babae. Si Ading siguro binabanggit nila, guys.
Hmm.
Guys, di ba kayo natutuwa? Ibig sabihin, pag may umalis sa amin, ibig sabihin nag-grow na sila. Gusto niyo ba habang buhay lang nakasandal sa amin yung mga yon? Ibig sabihin, kaya na nila mamuhay on their own. Good problem. Yung huwag niyong ginagawang issue, masama ugali ko, pinalayas ako. Never ako nagpalayas ng mga tao sa bahay.
Ito, ito yung, ito yung, ito yung pinrint mo, partners. Nandito na.
Mm.
Hindi ko na papakita to kasi private na to. Pero ito na yun, oh. Ayan, pak. Uy, mga comment.
<laughs>
Ayan dyan lahat yan. Oops. Baka makita. Oops. Nako. Lahat na nag-share, lahat na nagpakalat ng mga trolls na yan. I got you all. Di baling gastosan ko kayo, matuto lang kayo ng leksyon. Sakto, punta muna natin si Attorney Amy. Baka mamaya busy siya, bi, kasi unang-una siya yung vice mayor namin ngayon dito sa Pulilan, Bulacan. So syempre, kapapanalo lang, busy. Eh, salamat pa rin agad, Attorney Amy Cruz, kasi nga binigyan mo kami ng time. Syempre, hindi pa naman vice mayor yan. Talagang alaga na tayo niyan pagdating sa mga legal matters.
Yes.
So, subukan natin yung ano, yung matcha ng Bugok Tambayan. So guys, nandito kami ngayon sa Bugok Tambayan, sa likod ng Bugok Moto Gears. Ito yung may bilyaran, tapos may kainan, tapos may mga prop din and coffee, may mga inihaw din. Ito yung signboard natin, pakita mo nga, Doy. Kuha muna tayo ng ano, prop, pampalamig ng ulo ng aking asawa. Itsura pa lang, mukhang masarap, no?
Bio, para lumamig ang iyong ulo.
I have it na.
Ah, meron ka na ba? Hmm, akin na lang. Okay, let's go. Attorney.
So guys, nandito na kami. Makikipag-meet na kami kay attorney.
No. Vice Mayor na siya. Bi, anong attorney?
Ah, Vice Morning. Hindi kasi nga, ano tayo eh, client tayo. So, attorney siya.
Ah, so attorney. Tama. Attorney Amy Cruz.
Tapos siniservisyo naman niya tayo sa Pulilan, may ano siya, vice mayor. Kumbaga, yun yung call ng mga professional.
Actually, si attorney, ah, may nilapit kaming kaso dyan. Hindi niya naayos kasi ano yun, yung annulment.
Mm-mm.
Ayaw niya.
Ayun si Bayaw.
Ay.
Ayan pala sa F C O eh.
Asan si Bayaw?
Ayan si Bayaw.
Ay, kuya. Ay, si Bayaw.
Ayun.
Ay, magandang tanghali, Bayaw. Bayaw F C Y.
Ay. Hello po, Vice! Vice Mayor Attorney Imee Cruz. Mare po.
Pare.
Hello po.
Ah,
This is my first time here.
Actually, first time kong ano.
Headquarters kasi ito nila, attorney.
Ay, ang bango naman.
Jetta.
Ang bango, yan.
Pasok po.
Ay, salamat, Bayaw.
Ay, kulang yata upuan natin.
Ang layo niyo, dapat doon.
Pasok lang po ako.
Ay, oo, doon ka kay attorney B.
Ay, saan ba?
Ikaw may problema eh.
Dito. Ah, ano problema ko? B, ikaw magaling mag-explain eh.
Ano ba yun?
Ikaw na. Huwag mo ako magpaliwanag.
Hmm?
Kuha lang po akong upuan.
Hindi nga ako, hindi ako magaling magpaliwanag kasi nga di ba ang itim ko?
Ah!
Hindi, ikaw lang paliwanag, gagi.
Kailangan maliwanag.
Attorney, paano po ba makipag-annulment?
Uy, hindi yan.
Ah, ganun ba? Annulment?
Conjugal muna tayo.
Agad-agad.
Pwede may vlog to or ano?
Pwede ba i-vlog to, attorney?
Babawal.
Ano ba iba-vlog natin? Sige lang.
Ay, sige, okay.
Kasi ano, attorney, ah, may gumagamit kasi sa account ni Pac, Asian
I miss you too. I miss you too.
Kuha lang po ako ng
Pacboy na parang trolls. Ngayon, parang may mga, may post na lumalabas na parang ang sama daw eka na ugali namin.
Mare.
So, yung mga comment doon, parang ang masyadong mga hard comment na.
Ay, ito, ito.
So, parang na-mirror yung account. Ganun ba?
Opo.
Kumbaga parang ano, uh, may nagpapakalat ng mga paninira sa amin, fake news na
Fake news. Opo.
Mm-mm.
sinasabi, ganun-ganun na.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, akala kasi siguro nila, normal lang sa social media yung ganun. So gusto lang namin bigyan ng sample para at least maging aware yung iba na hindi pwedeng i-post mo, kumbaga makakuha ka ng attention ng tao para makapanira ng iba.
Okay. Identified siya. Ito siya?
Yes, identified.
Opo.
Oh, hindi pwede na siyang kasuhan kung identified.
Ayan po, parang ito po yung, pero hindi po yan yung pinsan ni Pacboy, parang ginamit po, tapos ginawa niya, shinare niya. So, nag-trending po kasi yan, attorney.
Wow, three hundred forty-four shares, ano?
Opo, kumbaga parang yung mga tao naman, man, naniwala na sama daw eka na ugali ni Norvin. Ako daw, eh ako naman, di ba, attorney, masama talaga ugali po talaga.
<laughs>
<laughs> Kahit sabi ko nga, kahit ako na lang po eh.
Oo, oo.
Hindi ah. Sira ka to.
Hindi naman masama ugali ni Lovely.
Diba?
Ko, walang walang ganon.
Ato.
Hindi, ayun na nga dapat tayong patulan eh. Kaso syempre,
So ito siya, ito siya.
Opo, yan po.
Taga saan siya?
kumakalat, maraming naniniwala.
Hindi, ano pa po, di pa na.
Taga Cebu, Cebu yata siya.
Cebu po ah.
Papahanap natin siya.
Pati po yung mga nasa comment, attorney, parang talagang bibigyan namin siya ng time.
Mm. Mm.
Yung, opo.
Talaga ba? Waste of time, waste of money, waste.
Okay lang po para po matuto sila kasi.
Hindi, para ano, para matuto. Kasi maraming mga tao. Ako nga, na-mirror din yung account ko dati, di ba?
Opo.
Ginaya nila yung account ko. Ang ginagamit niya kay Pacboy.
Kumbaga, opo.
Kumbaga yung pinsan ko sino yun, ah, meron kaming hindi magandang pagkakaunawaan nun. Kaya nga, nawala sa poder ko yun. Actually, hindi naman, hindi ko naman siya pinalis.
Mm.
Ah.
Kumbaga, namili siya.
Kung saan sasama.
Yes, so sumama siya sa iba. So okay, sabi ko, mamili ka ngayon kung iba pipiliin mo, kalimutan mo na magpinsan tayo at wag na wag ka nang pupunta rito, parang ganun. Kasi nga, grabe yung ginawa niya eh.
Mm, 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 mm.
So ayoko nang palaki, hindi, ah, how many years hindi ako nagsalita sa social media kung ano yung issue namin.
Ito po yung mga comment.
Eh ngayon, parang may kumakalat na ganyan. Eh pag ako napuno, sasabihin ko talaga yung ano, yung pinaka-reason. Para malaman niyo kung sino masama o gali.
Mm.
Eh di syempre, yan.
Eh, ito po yung attorney, parang ayan, yung parang ito po yung mga comment, yung parang sinasabi, pinagkakakitaan lang daw eka namin yan. Ayan, hindi naman pangat ugali na, eh, parang ito yung mga, ano yung mga followers namin.
Yan. Actually, attorney, naka-screenshots naman lahat sa amin yung comment.
Yung screenshot po yung mga yan. Yung mga, yung mga comment po na parang ang sobrang wala naman silang alam.
Hindi lang nakikita rin.
Tapos na ako sa
Ano kaya pwede kaso dyan? Di ba ah, pasok yan, attorney, sa parang cyber libel?
Yun yun, tawagin natin na
Cyber, ah, cyber libel.
Lalo.
Cyber libel. Proof, ay, yung ebidensya naman sapat, saka identified naman yung poster.
Identified, ang hindi lang natin alam kung totoo ba siya na ito. Papa-verify muna natin. Ito ba yung full totoong pangalan niya?
Mm.
Opo.
A K A Joey Gemida Gornes. Diba?
Yung iba naman, ano, nasa cellphone pa namin yung ibang nag-repost. Pero siya kasi yung parang una, saka sa kanya, ano eh, nagmula talaga eh. So,
I-refer natin to sa N B I para makita yung identity ng tao, kung sino siya.
Opo.
yeah.
Kita mo, N B I.
Kailangan pahanap natin si Joey.
Saka nag-comment po rito si Norvin, binura niya eh.
Mm, binura din niya, oo.
Nag-binura niya eh. Tapos yung mga comment po dito na masyadong below the belt eh.
Talaga.
Kumbaga, doon pa lang sa comment ko, binura niya, ibig sabihin ayaw niya makipag-ayos. So, bigyan natin yung gusto niya. Kung gusto niya ng attention seeker siya, di ba?
Mm, mm, mm.
Ibigay lang natin, kumbaga tutulungan natin para makakuha siya ng marami attention sa tao. In a legal way.
Pero parang ano ha, parang yung pangalan niya, parang siya talaga eh, no?
Siya talaga, attorney, pansin ko din kasi in-stock ko na eh, saka pina-stock ko rin sa'yo, di ba, Dale?
Mm.
Oh, parang traffic enforcer ba, ano? Pero hindi natin sure kung doon pa rin siya nagtatrabaho, ano. Eh, marami siyang time ngayon para manira eh. Baka hindi na siya nagta-traffic.
Pero attorney, bukod pa dyan, may mga iba pang page na kumukuha pa rin ng ganito, yung parang ganitong screenshot po. Ayan.
Papasa ko na lang po sa inyo, attorney. Yung mga ganito, ayan, marami pa pong ibang mga content creator na gumagamit po ng ganyan.
Mhm.
Actually, kaya nagsimula yung ganyan, kasi nga may nabasa rin ako, may nagbigay din sa akin ng screenshot. Sa'yo din galing yun, Insan, Asian Pacboy. Parang may nag-comment sa isang post na video mo na papasalamat ka, tapos parang may nag-comment na ano, magpasalamat ka sa Team Bugok or what. Nag-reply ka na, yaan mo sila. Hindi naman ako pinapansin nila eh.
Hindi naman ako.
Kumbaga kaya nagkaroon ng sunog kasi nga may nagsindi.
Opo, nagsindi kumbaga ito.
Ba't ka nag-comment ng ganun? Parang lumalabas kami yung ano.
Pero ito kanya 'to, siya talaga 'to?
Hindi po.
Hindi rin? Si Asian Pacboy?
Kumbaga dinikit lang to. Ayan, parang inedit ganyan. Uso ngayon eh, yung mga gusto magpaano, gumawa ng ingay.
Hmm, mm, mm.
Kumbaga ano nga, uh, si Pacboy nga kasi nagsimula kasi naglabas siya ng statement sa comment section na hindi naman ako pinapansin, parang ng Team Bugok, parang kami lumalabas na masama. Nabasa siguro ng mga fans mo, followers mo, gumawa ng ganyan troll kasi nga doon sila nagbase sa pinakawalan mong comment na hindi ka namin pinapansin. Bakit ka namin papansinin?
Hmm.
Eh namili ka na eh, saka ikaw yung unang di pumapansin sa amin. Kami itong parang nagmamakaawa sa'yo na, San, pinagawan kita ng kwarto, alam mo yan. Para bumalik ka. Pangako mo, di ba? Parang after ng Boss Iron Man, babalik ka. So, hindi ka bumalik. Tinanong ulit kita. Eh ngayon, parang nararamdaman ko, ayaw mo nang bumalik sa grupo. Gusto mo sa ibang grupo sumama. So, hinayaan kita, pinamili kita, nirespeto ko, baka ako dun ka mag-grow. O kaso, ano nangyayari ngayon? Parang di ka nag-grow. Kumbaga, si Pacboy kasi, iba utak niyan eh. Kumbaga, may sariling mundo yan eh. Kaya kabisado ko yan, gustong-gusto kong tulungan yan kasi nga, madaling ano, madaling i-manipulate si Pacboy, madaling mauto. Which is, di ko alam kung nangyayari ngayon ha. Eh lang gusto kong malaman sa'yo, Insan. Ah, hindi pwedeng ipopost mo na yung picture na yan na sasabihin mo sa caption na maging mapanuri, hindi po ako nag-post niyan. Kung talagang gusto mo ayusin yung mga ganitong issue, kailangan pinaliwanag mo.
Mm.
Hindi yung magpo-post kang ganyang hindi ikaw yan. Hindi naman magsisimula yung hindi dahil sa'yo eh. Ngayon, kung talagang gusto mo malaman kung bakit, gusto mo malaman ng taong, yung mga followers natin, mga followers mo, kung gusto malaman kung bakit nagkaroon ng gap between you sa Team Bugok, kung bakit di ka na nakakapunta sa amin, kahit nandito ka lang sa Pulilan, palibot-libot ka rito, hindi ka makapasok sa amin, alam mo yung dahilan. Kaya ito, sasampulan natin itong nag-post na to para alam nila na hindi basta-basta pwedeng i-post o yung mga ganyan sa social media para makakuha ng attention.
Yes, at saka ano, talagang paninirang puri na yung ginagawa nila.
Mm.
Especially nakita natin gaano kadami yung naging share, tsaka yung comments.
Mhm.
Pwede mo talaga silang demanda.
Opo.
Sanay, sanay naman kami sa bashing ano eh, attorney.
Kaya lang
Kaso, kung totoo.
Oh, sanay naman kayo sa bash.
Opo.
<chuckles> Tra ano na yun, eh.
Kaso eh, pag hindi totoo, parang hirap tanggapin eh. Di ba bayaw? Ay, bayaw.
Oo, oo. Ah, ako naman naging bayaw.
Ay, ano pala, ah, ay, sorry, sorry.
<laughs> Kamukha po ni F T Y, report mo.
Hindi, pinapatawa ko lang para medyo lumamig yung tension ba.
<laughs> Ganun ba? Hindi natin alam kung si Pacboy ba is in connivance with with Gornes. Hindi natin alam.
Opo.
Diba? Although, doon sa mga comments, na nag-comment din si Pacboy doon sa ginawa niya.
Shinare lang po niya ata yung, yung parang itong pinaka-picture lang namin.
Ah, senior niya.
Ito lang po yun, attorney.
Ah, yung kanina pinakita mo.
Kumbaga, doon pa lang, doon pa lang
Opo.
Mm. Ito, may bad motive din siya.
attorney, kung, uh, kung, kung talaga ito, may motibo siyang ipagtanggol kami na mali yung sinasabi nito, dito pa lang sa post nito, magpo-, magko-comment na siya eh.
Mm. O, di sana eh. Oo. Pero siya nag-post nito.
Hindi po nga namin kung paano po yun.
Eh, di ba to yun?
Yan, yan yun, yan yun.
Oh, ayan po, ito po yung go.
Ayan po, yan po yun.
Ah.
Ayan, para sa akin, ano yan, uh, identified kasi lalim nung ano eh, pag, pag-i-stock ko eh.
Mm-mm.
Nilaliman ko talaga, mga six feet yata lalim nun.
Mm-mm. <laughs> Sobrang lalim na yung ginawa mo pag-imbestiga.
Parang siya talaga. Verified na, kumbaga ano, pasok na sa K Y C.
Okay, okay. Sige, ganun.
Saka hindi ko matanggap, attorney, ang pangit ng kuha ng picture sa akin.
Ayun pala, yun palang ayaw mo dito.
Oh, dito mo naman yung picture ko dyan, attorney, di ba? Ito mo, napakakapal pa ng balbas ko, haba ng buhok.
Ah, oo.
Ito mo naman yung ngayon, kumbaga, hindi na sana itutuloy yung mga ganitong kaso kung
Ah. Decent.
Oo.
medyo maganda-gandang picture yung ginamit mo.
Eh, ngayon, disente-disente na eh, di ba, no?
Oo.
Wala pagka-pogi ah.
Oo, tas yung mga nagko-comment dyan, ha, wala nang burahan kasi naka-screenshot, naka-print na din.
<laughs>
Kasama rin po ba ito, ano, yung mga pali, mga comment po, ano?
Oo, kasama po.
May kasama rin ako ng kumare ko eh.
Oh, nakita ko pa yung kumare mo nag-comment, sabi we, alam mo ha, alam mo ha.
Mm. Ah, ah, ah.
<laughs> Kaya yung ibang mga nakalock profile, huwag yung kabahan kasi nagpapaduplicate na ako, i-unlock ko yan.
Diyos ko, talaga naman, sobrang sikat ka na kasi.
Ayoko sumikat sa ganyang paraan, attorney.
Oh, lalo ka nilang pinapasikat.
Ayun nga, eh, kaya ganito wala akong makontent, binigyan niyo ako ng idea.
Oh.
Sabi ko kay Lord, Lord, bigyan mo naman ng content, wala na akong may content.
Oh, di ba?
Ito na siguro yung way niya.
Oh. Oh, oh.
Thank you, Lord.
<laughs>
Kaso nga yung content mo kay attorney tayo.
Hindi, kumbaga ano to, uh, binibreakin pa natin si attorney kasi susunod, busy na si attorney.
Mm, mm.
Mm, sila siya sa June.
Oo. Kumbaga nagkaroon na tayo ng unang hakbang.
Oo.
In English, first step.
Kumbaga, ano yung tayo, attorney. Hindi, si attorney po kasi pag may mga problema ako, siya yung lagi ko nilalapitan kahit di pa siya vice mayor
Mm.
Mm, nagte-text siya, nagtatanong anong pwedeng gawin, ganyan.
talaga. Mm, nagtanong. Mm.
Ano ba yung tinatanong mo kay attorney na yun? Parang hindi ko ata alam.
Hindi naman annulment. Hindi pa annulment.
Yung mga conjugal property, wala siya.
Huwag kang mag-alala, ang pinag-uusapan namin, separation of property.
Property, ayun.
Hindi nga ba eh.
Oo nga, yung sinasabi ko kay attorney.
Baka mamaya may G C kayo ni attorney, hindi ako kasali.
Ah, Catalina.
Kaya pala hindi ako nakakatulog.
Hindi, hindi siya magpapa-annul. Kasi pag nagpa...
Ayaw niya, masakit daw eh.
Hindi.
Masakit daw. Ano ba hindi? Ah, sorry, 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 attorney, sorry, sorry.
Grabe. Oy, pero gets ko yun.
Ah, ba't tatawa si Boy? Oh? Ano kasi?
Ay, mura.
Hindi, hindi ba? Kaya pasaya lang natin para hindi masyadong seryoso, pero seryoso kami. Pero okay na po, attorney.
Ayun po, hanapin na lang po. Sa N B I na lang.
Okay na po yung first step na yan.
I, may, meron naman akong pwedeng pag-referan sa N B I.
Ah, sige po.
Para mas madali. Para yun ang mas mabilis na paraan.
Ayan lang. So guys, ano ah, uh, ikakat lang muna natin yung video kasi nga medyo may mga masisela na pag-uusapan. So, balitaan na lang namin kayo after this commercial. Attorney, maraming salamat po sa ano. Kayo na po bahala sa ano.
Mamaya rin po ako.
Maraming maraming
Attorney,
Siguro po,
salamat.
Vice Mayor.
attorney, ay Vice Mayor, unahin po natin to kaysa sa annulment namin siguro. Set aside muna natin annulment.
<laughs> Wala nang annulment, separation of
Apo.
A
Separation
property lang.
separation.
property.
Oo.
Kasi pag nagpa-annul, makakapagpakasal ka sa iba. Siyempre, ayaw namin yon.
Mm-mm. Oo. Ayaw namin maging masaya kayo.
Ah.
Yes!
Nino?
Basta. Sino ba yun? <laughs>
Tita Dani, thank you for repairing. Ay, ay sorry, sorry mga pala.
C R ba ito pinadali? C R?
Ayo, thank you ah. Salamat sa pag, ano, pag-estima sa amin.
Ay, thank you po kayo.
So kaya medyo walang upload si Bayo kasi busy ngayon. Nabigyan na natin ng oras yung mga ganyan trolls. Okay na, B, magkami sasabihin ka ba ba?
Okay na. Basta ano lang yan, nagbibigay lang namin ng aral guys, para yung mga ibang content creator na ano. Wala nang masama maging content creator kung ano, gagamitin mo yung pagiging content creator mo, yung sa buhay mo, yung content mo para sa pamilya mo, ganun. Pero yung gagamit ka pa ng ibang tao para lang pag, uh, mag-trending yung page mo is very wrong.
Actually, hindi rin masamang mambash kung totoo at kung may pruweba ka.
Mm-mm.
Eh ngayon, kung wala kang pinanghawakan at may pinahiya kang tao sa social media.
Yes. Mm, hindi na kasi mababawi yun eh. Yung mga sinasabi niyo na nasa mukha naman ni Norvin, ganun.
Yes.
Kumbaga, wala kayong, wala kayo sa poder para pagsabihan nyo kasi, sabihin yun kasi hindi naman nakakasama yung tao sa isang bahay.
Hindi, okay lang kahit sabihan niyo akong pangit, tanggap ko yun. Kung di ako mga pogi sa paningin niyo. Ako naman, di ako napopogian pag titingnan ko yung <laughs> sarili ko sa salamin eh. Pero yung sasalita kayo about sa akin na walang katotohanan, eh ibang usapan na yun.
Yung mga karapatan lang magsabi nun, yung mga totoong nakakasama talaga namin.
Yes. Kaya ikaw na nag-post niyan, wait ka lang. Baka, ewan ko lang kung sasapat pa yung public apology mo kung may ganyan ka mang gagawin. Pero at least magiging aral ka sa lahat.
Pero feeling ko wala naman siyang public apology kasi nung nag-post ka lang nun, dapat binura niya na eh.
Oo.
Nag-comment ka sa kanya.
Tama. So yun lang, sana maging aral sa lahat to.
Saka hindi, wait lang B. Saka tayo naging vlogger tayo, hindi tayo gumamit ng ibang tao para lang makilala tayo sa social media dati, di ba?
Ano yun?
Kumbaga tayo, as a content creator, yung pagiging loko-loko talaga natin, yung pagiging palamura ko, doon ako nakilala. At least wala akong inapakan na ibang tao. <laughs> Think before you click.
Ayan, kaya sa mga keyboard warrior dyan, yung matatapang pag uh, nakahawak yung account pero nakalock profile o kaya dami account naman, eh isipin nyo mabuti. Hindi naman sa tinatakot namin kayo, baka sabihin nyo, oh, nabash kayo, nagaganyan-ganyan kayo. Actually, sa limang taon na yung pagbablog, wala talagang nangbabash sa amin kasi nga, ewan ko, wala silang makitang butas o talagang marami lang kasing rumirespeto sa amin.
Mm.
Kasi yung respeto, hindi naman binibigay yan eh. Kusang binibigay yan kasi depende yan sa pakikisama mo.
Mm.
Pero siguro ang bashing lang natin yung pagiging mga panakit ko sa'yo, palamura.
Eh, normal sa mag-asawa yun.
Kumbaga ganun yung mga bash sa atin, pero yung talagang gagawa kami ng memes, eh, over, ano sabihin nyo ng O A, pero sa amin di O A to. Kumbaga bibigyan natin leksyon para matuto.
Kaya ano, ikaw insan, masasabi ko sa'yo, kung gusto mo sabihin talaga kung ano yung reason bakit ka nawala sa amin, sabihin mo yung totoo. Hindi yung papahagingan mo pa sila sa comment section na hayaan mo sila, hindi naman ako pinapansin nila eh.
Alam mo na may dahilan.
Talagang hindi kita papansinin, alam mo yan. Alam din ng nakakarami dyan. Tamo, palibot-libot ka rito sa Pulilan, hindi ka makalapit doon sa, sa lugar namin.
Nakapunta siya kay Lati kay ata.
Hanggang doon lang, pero doon sa sa compound namin, hindi ka makapunta, di ba?
Compound na.
Kasi nga, alam mo yung uh, pinagmulan nito. Ayoko nang sabihin talaga lahat kasi nga, kahit papaano, pinsan pa rin kita kahit saan tingnan. Ayokong siraan yung isang tao na gusto ko umangat. Ako sa totoo lang, nung nawala ka sa poder ko, ang pinag-pray ko, sana umasenso ka, sana tama yung pinili mo. Na landas, na grupo, na tao. Kasi
Kasi hindi, ang sinasabi kasi ng iba, parang ginamit mo lang naman daw si Pacboy, ganun. Kaya daw sumika, eh kaya ka lang daw nakilala. Guys, wala pang Pacboy, kilala na kami, di ba? Kumbaga, kaya nga namin ginamit si Pacboy para sa vlog namin kasi nga para makilala siya.
alam din ni Pacboy yun, kaya alam ko namang hindi si Pacboy nag-post nun. one hundred percent sure ako, hindi siya kasi alam kong di niya kaya gawin sa amin yun dahil alam niya yung totoo. Ngayon lang, ang kulang lang sa kanya, yung paliwanag niya. Huwag ka na magpahaging na something na ganun-ganon, hindi ka namin pinapansin. Alam mo yun na dapat hindi ka namin pansinin kasi nga may pinili ka na. Kaya sa mga nakikisawsaw dyan na walang alam, uh, wag muna kayong manghusga kasi hindi nyo talaga alam yung buong kwento.
Mm.
Kung makapa, makapamintas kayo sa litrato namin na nakapost ng dami, ng ano, ng nagtotroll na yan, parang kilala nyo na yung buong pagkatao namin.
Mm.
No, masyado kayong judger. Kumbaga, wag niyong ibase yung ugali ng tao depende sa nakikita niyong itsura. Minsan nga yung mukha pang anghel, yung pa yung talaga demonyo ugali eh. Eh ako, totoo yun, may masamang ugali ako pero depende sa taong kaharap ko.
Lahat naman, di. Hindi naman lahat perfect.
Saka hindi ko na kailangan patunayan yan. Kayang patunayan ng mga tao na nakakilala sa akin, taong nakapaligid sa akin, taong mga natulungan ko. Kaya ayoko nang maulit yung mga taong tinulungan ko na walang utang na loob.
Di ba nga sabi, di, di ba nga sabi nga, kung ano ginagawa ng kanang kamay, eh ano?
Kung ano ginagawa ng kanang kamay mo, wag mo nang hayaang malaman ng kaliwang kamay mo.
Oo.
Kumbaga, kung tutulong ka, hindi mo na talaga dapat videoan. Tama naman yung mga sinasabi nyo nung una, no, ginagawa namin, tumutulong kami, may camera, di ba? Ano ginawa namin? Pag tumutulong kami, hindi na namin binibidyoan. Ngayon, pag wala naman kayo nakikita, sinasabi nyo, hindi kami tumutulong. Kung ba, saan ba kami lulugar sa inyo? Kaya okay na yun, ayoko nang stressin yung asawa ko. At least meron na kaming first step dun sa mga gumagawa ng mga fake news na yan. Pag ako napuno talaga, eh, ilalabas ko lahat. Time.